Ma'am Hazel Lamngitan. Good afternoon po. Asawa niyo po si Direk Albert Langitan, GMA7.
Yes, sir. Yes.
Magandang hapon po, Direk Langitan. Sir,
Akala ko po hindi, akala ko nakausap lang ako.
ayaw niyo po may air itong problema. Gusto niyo po off-air, mag-usap kayo.
Kasi po it's a family concern eh.
Okay, ma'am, family concern daw po ito. Kaya ayaw niya magsalita.
Yes, sir.
So hindi natin mapilit.
Kasi po binlock na po niya ako sa lahat, even sa phone po. So wala po akong means of communicating with him. Even sa pagpunta ko po dun sa condo niya, hindi niya rin po ako hinaharap.
May anak po kayo sa kanya.
Yes po. Dalawa po.
Anong pong mga edad?
19 and 10 years old.
Kaya po pala siya pumunta na rito and she wants it to make public dahil hindi po siya nakakuha ng action sa inyo at ginagawa niya lahat ng pwede magawa para makausap kayo. She's trying to reach out. Eh kaso nga, binablock niyo raw po siya. Sir, Direk.
Hindi po yan totoo, sir.
Kasi po yung pantuition po ng mga anak ko, wala, sir. Third and fourth quarter po nung bunso ko, wala. Pang-enroll po nung college ko, wala po. Even now, we need to pay po ulit yung remaining balance. Wala po talaga, sir, eh. Alam naman po niya yung obligasyon niya eh.
Direk, eh baka pwede mag-usap na lang po kayo, Direk.
Ano, open po ako makipag-usap. Sabi ko nga po sa kanya, idaan lang namin sa legal eh. Kasi sa akin, mas madaling idaan sa legal dahil at least siya, namomonitor niya kung magkano talaga yung kinikita ko. Yun ang matagal ko na sinasabi sa kanya.
No, sir. Kasi humihingi po ako ng copy ng payslip. Sabi ko, kailangan ko ng authorization niya, sir. Ayaw niya po magbigay kasi magbibigay lang daw po siya sa court. Bakit po siya magbibigay sa akin? Ang sa akin po, kung ano po yung sinasahod niya, hindi ko naman po mapipilit kung wala siya sinasahod, di po ba? Ang ano lang po, sana pag meron, magbigay po siya. Hindi yung meron, wala pa rin po.
Ma'am, doon po kung magkano sinasahod ni Direk, labas na ho kami doon.
Yes po.
Okay. At ayaw namin makialam doon sa para malaman pa natin at mag-request pa tayo sa GMA7, alamin kung magkano kinikita niya.
Yes po.
Ayaw po namin makialam dyan.
Mm.
Ayaw namin paghimasukan dyan. Pero doon ho sa aspetong gusto niyo hong makakuha ng suporta para sa inyong anak dahil obligasyon naman talaga niya, anak niya po yon, then dyan pwede kaming maghimasok sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya na kung pwede na suportahan yung kanyang mga anak.
Yes po. Yes.
Bakit ba ma'am, magkano bang binibigay suporta sa inyo?
As much as possible po, ang binibigay niyo mga
150
150,000 per sahod.
a month.
No. Every 10th and 25th of the month.
So 300.
Yes.
Ay malaki ho yun, ma'am. Malaki na po yung 300,000 na income
Yes. Yes, sir.
Malaki talaga.
para sa dalawang anak.
Yes, sir.
I would assume Eh, sapat na sapat na yun unless kung medyo mataas po yung requirement ninyo.
Yes, yun po. Mataas po ang standard namin.
Akala ko kasi walang binibigay si DIREK. In fairness naman kay DIREK, ma'am, nagiging fair lang kami rito.
Yes.
Eh, si DIREK pala, kung akong tatanungin ha, galante po itong si DIREK.
Yes, sir.
Kasi yung 300,000 a month, that's big.
Yes, sir. I want enough para lang po sa mga anak ko, like the tuition, the everyday needs.
DIREK.
Hindi, Sir Raffy, ganito na lang po.
Opo.
Sa akin po, idaan na lang namin sa ano, sa legal. Para at least, kasi kung alam ko, hindi naman ako abogado, pero alam ko sa korte, may percentage kung magkano talaga yung ano, sasabihin ng korte ilang percent ang dapat ibigay sa kanila.
Yes, I agree.
Yes, sir.
Kasi alam nga naman, kapag sinabi niya ng korte yan, hindi ko pa siya sundin, hindi naman ako ganun katanga, di ba? At saka anak ko yung mga taong involved.
Yes, sir.
Yung ginagawa ko ng lahat, yung pagninegosyo, yung paghanap ng pera, even yung pangungutang, para din naman sa kanila yun eh.
Kasi ma'am, ayoko naman malagay sa sitwasyon itong si DIREK. Patas ako dito, mama, na eh, malalagay siya sa peligro or makakagawa siya ng hindi tama, makagawa siya ng mga masamang bagay, makakasira ho sa kanya, sa kanyang karir, para lamang mapunuan po yung inyong requirements.
Yes.
Unfair naman po sa kanya yon.
Yes, oo, I understand.
Again, para sa akin, yung 300,000 pesos a month na support for the two kids, I think that is fair for me.
Kaya lang po wala yung 300,000, sir, eh.
Hindi pala nakakarating 300,000 kasi akala ko yung 300,000 nakakarating na tamang oras. Eh malaki nga po talaga. Galante ko kayo, DIREK.
Sir, kasi nga po, Sir Raffy, sinabi ko na dati, kailangan magbaba ng standard. Hindi naman siya pumapayag. So, ang ginagawa ko, hinahabol ko ng hinahabol. Kaya lang dumarating lang yung period talaga, yung time na ako naman yung sinisingil ng mga pinagkakautangan ko. And kailangan kong gawa ng paraan para bayaran yung mga utang na yon.
Alam mo sir, nakikita ko lang dito problema talaga. Yung line of communication ninyo ay hindi open, sarado.
Alam niyo ang problema dyan kay Hazel, kapag kinausap mo siya, ang gagawin niya, magmumura siya ng magmumura. Yun din ang nakakapikon, tapos magpo-post siya ng kung ano-ano sa social media.
Oh.
Di ba? Parang, siyempre, hindi ko na para palakihin yung mga concern na yun eh.
Opo.
Kasi social media yun eh. Lahat nakikisawsaw. Ginagawa niya yun para mag-react ako, para masira ako. Ang sinasabi ko nga sa kanya dati, ang sinisira mo, yung pinagkukunan mo ng panggastos. Kasi isa lang naman ang pinagkukunan ko ng pera as of now. Yung trabaho ko.
Tama.
Eh dahil nasa showbiz ako, pinagpipiestahan ako, di ba?
Ma'am, may point. Excuse me, sir, DIREK. Ma'am Hazel, may point si DIREK kasi kung ganun po, sisiraan mo sa social media at kung ano-ano pa hanggang sa makarating sa GMA7, baka i-let go siya, lahat kayo mawawalan. So ngayon, nakakuha ka ng pera from him through GMA7.
Yes, I know, sir.
Kung mapiko ng GMA7 dahil sa mga pangyayari, sa mga nababalita sa social media, pag nilet ko siya, Gutom kayong lahat.
Yes, sir. Yes, sir.
Mas maganda siguro, ma'am, mag-usap na lang kayong dalawa.
Yung nangyari po yung sa social media, sir, nakikipag-communicate po ako sa kanya. For example, magte-text po ako morning. Maraming beses, magmi-miss call ako. Sir, gabi na hindi pa nagre-reply. Nagpabarangay po ako. Ilang hearing po kami. Hanggang 5 hearing po kami, sir. Wala siyang inatendan. Pumunta pa ako sa condo niya. Wala, hindi po siya lumabas. Wala po siyang ni-hani-ho na let's talk about this, ganito. Wala po. Hindi. Deadma po siya talaga. So, wala akong ibang source eh. So, nag-social media ako. Humingi ako ng help sa friend ko.
Okay.
Ayun po.
Ayun naman pala, sir, eh. So, yun ang pinaka...
Sir Raffy, hindi yan totoo. Siyempre, ano lang po to ah. She said, he said, 15 days or one or almost less than a month prior to that social media thing, that scandal. Nagbigay ako sa kanya ng almost 500,000.
Wow.
Of course, ayaw niyang i-recognize ngayon. Pambayad ng lahat, pambayad ng all. Hindi ko siya nasasagot kasi pag nagsagot siya, masama yung tono. Hindi totoo yung sinasabi niya na pag nag-message siya, friendly yung message niya. Pag nag-message niya, puro may PI, puro may effort. Bakit ka naman matutuwa na mag-reply sa kanya kung gano'n ang naririnig mo sa kabila ng lahat?
Okay, siguro, ma'am, advice ko to, ha, ma'am at DIREK. Pag-usapan niyo lang itong dalawa in person, magkaharap-harap kayo, and then open the lines of communication. DIREK, kung payag ka, palagi na lang kayo nag-uusap para hindi na ho makarating sa ganito. Hindi na ho malaman ng lahat.
Opo, sa akin okay po eh. Matagal ko na sinasabi sa kanya, idaan na lang natin sa...
Hindi, kasi sir, in fairness to her naman, eh kaya po siya napunta rito kasi sabi nga niya, kung totoo, eh nagkikipag-communicate siya, nag-reach out siya sa inyo, kaya naman daw po binablock niyo siya.
Kaya ako po siya binablock mula paggising niya hanggang gabi. Walang tigil sa kakatawag yung cellphone ko. Pag sinagot ko siya, ang mangyayari, mag-aaway lang kami, nagmumurahan kami sa cellphone. Tapos ibababa ko para matahimik. Pagkatapos, tatawag na naman siya. Sir Raffy, alam ko, alam niya, naiintindihan niyo ako eh. Itong cellphone na to, like, ano rin to eh, business line natin eh. Kung lagi niya itong inaano ng tawag niya, ano mangyayari, di ba? Pag nag-text siya, magbabanta siya, mamatay ka na, gumapang ka sa putik, yung mga ganun.
Ako, okay.
Hindi siya masarap, hindi siya masarap maramdaman.
Okay. Eh kung ganun pala, sir, ma'am, sa korte niyo na lang siguro kasi
Yes, I think so,
Mas
lumala na.
sir. Oo, mas masisettle sa
masisettle nila yon, oo.
Doon na siguro kasi tapos na pala kayo sa barangay.
court.
Kumuha na lang po kayo ng lawyer at si DIREK kuha ng lawyer, doon nyo na isettle. Total, pag nagkademandahan, meron yung tinatawag na mediation bago sa
Oo.
Yes, sir.
trial and then pag-usapin kayo yung pagkakataon na magkakaharap kayong dalawa, lawyer mo, lawyer niya, at magkaroon ng You can probably meet halfway kung ano yung maganda for both of you, win-win solution. That's the time nakikita ko maayos ng problema.
Oh, mas maganda nga po, sir.
Sa korte na lang.
Yes, mas maganda nga po, sir.
Okay. Sa korte na lang daw po, DIREK. Doon na lang kayo magkita-kita.
Okay po. Okay, salamat, Sir Raffy, ah. Salamat sa opportunity na binigay ninyo.
Sige po. DIREK, magandang hapon po, DIREK.
Magandang hapon din po. Maraming salamat po.
Thank you po. Madam Hazel, korte na lang po. Salamat po sa pagpunta.
Yes, sir.
Sige po, ma'am. Magandang hapon.
Thank you so much po, sir.
Yes, ma'am.